<laughs> Ayusin eh, mo kay ibibidyo natin. Kasi huh. <laughs> helmet, tayo, may helmet to. Po. helmet, oh. Sultang na gas, jersey, shaka. Oh. Helmet. Oh, helmet daw, helmet. <laughs> Lupit nito. Oh, helmet Pat, daw. Helmet okay, boss, ang ginamahan mo. helmet. Galing <laughs> Mabigat <Munti ka na. laughs> you know, bigot, huh? <laughs> <Ito, papus> <laughs> <papriyo sigo> <laughs> 'to sa cell. Oo. pa premyo. Daming pa premyo mga paps. Andrea lo, no? ganda pa ng helmet to. Mga pa premium ni Bob Sidian. <laughs> Sayang na. Shout out to ha. <laughs> <laughs> Shout out na hindi nakatama. Ito na, yun no? <laughs> oh. Yo, mga crush na sa lahat po nang gustong mag mag-try, no? Mayroon ng... na Mga pa-premium niya. Dito lang kayo sa kabaran C5, no? C5. Si Laura. Tapos Petron. Yan, you know? no? titira yan. Yan, titira yan.

Isen, isen, no. <laughs> isen. gas, gas. ih, <laughs> <Pukaran aerobops. laughs> <laughs> <werka mau>. <laughs> he <laughs> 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 sayakan <supaya lo. mantikan> lang kok hehe Aayos